Hi friends! Dahil birthday ni Namond at ni Nilang Lady, magagala ulit kami. At basta nga magbe-birthday sila, ganyan nga ginagawa nila, nagagala para nga daw makapag-relax naman. And then, after 1 hour and 10 minutes, nakarating na kami dito sa Dumaguete. First time lang namin lahat dito, kaya naman sobrang excited nga kami. Kasama pala namin yung dating boss ni Mond. Taga dito nga siya sa Dumaguete, kaya naman sinamahan niya nga kami. At tingnan nyo naman ang sundo namin, ang bongga. Apat lang kami pero naka-coaster agad. O diba, bongga yarn. From Sibulan, Dumaguete Airport, 15 minutes lang papunta dito sa hotel. Dahil maaga pa nga kami at hindi pa naman pwede mag-check-in si sir, kumain nga muna kami dito sa Cafe Palomina. Nasa loob lang din ito ng hotel. Dami ng choices ng pagkain nila dito. Masarap din at sobrang mura pa. Yung unang araw pa nga lang namin dito, kadarating lang, ayan nga't bundat na nga agad. Charot. Ang maganda pala dito, nabusog ka na sa food, then busog na busog nga din yung mata mo dahil sa view. Ito ngang cafe ay nasa harapan nga lang din ng boulevard, kaya naman napakaganda nga ng view habang ang kumakain. After namin kumain, dumiretso na kami sa Valencia dahil dun nga kami mag-stay ng isang araw. Yung way nga papunta ng Valencia, sobrang dami nagbebenta ng mga lansones. Tapos sobrang mura nga lang din kaya bumili kami at ang tatamis pa niyan, promise. Yung biyahe namin from Dumaguete to Valencia, 20 minutes lang. Dito pala kami mag-stay sa Forest Camp. After namin mag-check-in, hinatid na kami sa bahay namin. <laughs> Char. Bahay talaga. Bali yung rent namin dyan, 2,900, may sariling lang CR and may aircon na din. Tapos napapalibutan ka pa ng mga halaman at mga puno-puno, ganon. Kung ikaw yung taong mahilig sa nature at gusto sa katahimikan, yung walang ingay ng sasakyan at tao, naku, perfecto sa'yo, friend. Puro lagaslas ng tubig at huni ng ibon lang yung maririnig mo dito. Pag dito nga kayo nag-stay, nako, ang laki na mababago sa buhay mo. <laughs> Charot. Ang bagal ng oras, promise. Dami na namin nagawa, medyo nakakainip na din kasi. Dahil parang ang tagal-tagal maggabi. Dumating nga kami dito ng 11 a.m. at nung naglakad-lakad nga kami ay katanghalian ang tapat. Dahil nga sobrang lalaki ng puno dito, kahit kakatanghalian ang tapat ay hindi man lang makapasok yung araw. Sobrang lawak nga nitong forest camp at yung tubig ay napakalamig pa, parang nga tinunaw na yelo, ganon. Sobrang sagana nga dito ng tubig at lahat nga ng sulok ay may tubig. At lahat nga yun ay pwede mo nga pagliguan. Kung ayaw mo na nga doon sa mga man-made pools, pwede ka na ding maligo doon sa ilog. Sobrang lakas din nga ng tubig. Mga guests nga na pumupunta dito ay halos mga pahapon na, kaya naman nung nag-iikot kami ay kami-kami nga lang ang tao dito. Malawak naman dito at madaming pools kaya talagang masusolo mo nga yung lugar. Meron din silang ino-offer na iba pang activity katulad nga ng wall climbing. Meron din silang kawa bath kung nilalamig ka na at spa para naman tuloy-tuloy yung pagka-relax mo. Pagkatapos nga namin malibot ito ng forest camp ay nagsimula na nga rin kaming maligo. Kahit nga sobrang lamig nga ng tubig, aba, hindi man lang nga mapigilan tong si Paupau. Wala nga malamig na tubig dito sa batang atat na atat na nga agad maligo. In-enjoy na nga lang namin lahat yung pagligo dito at wala rin naman talaga kami magagawa. Wala din pala ditong signal kaya naman hindi mo rin magagamit yung cellphone mo sa pagpe-Facebook. Meron din naman silang wifi kaya lang medyo mahina din. Mga bandang alas 4 nga pumunta na kami sa kanilang cafe. Kapag hindi ka talaga nakakapag-cellphone, mabilis ka talaga nga magutom. Alas 4 Pa nga lang yan at kumain na nga agad kami ng hapunan. Habang iniintay nga namin yung mga in-order namin, naglibot-libot nga ulit kami dito ni Paupau. Sa sobrang lawak nga talaga nitong forest camp, meron pa pala kami hindi pa naikutan. Doon nga ito sa may bandang unahan at malapit nga lang sa may entrance. Pagbalik nga namin, sakto nga na naandun na nga yung mga order namin. Order nga kami na sinigang na seafood, liempo, at saka nga itong pinaipong chicken. Kapag pupunta ka nga daw dito sa forest camp, ay must try nga yung kanilang pinaupong chicken. Pero legit nga, sobrang sarap nga ng kanilang pagkaluto. Hindi pa nga tapos kaming kumain, eh nagyaya na nga agad itong si Paupau at inaantok na. 5:30 p.m. pa nga lang yan at inaantok na nga din siya agad. Napagod din ata nga ang bata. Paano, friends, yun lang muna ang aking kwento today. Thank you for watching. Bye!